Welcome back sa YouTube channel, mga ka-experience. Oh, tingnan ko nga yung ano, ito, ang mga sira ng mga leveling nila, mga ka-experience, no? Ito, hindi nagpa-function. Yung sensor, yan.
Kasama si sir dito, anong silalim?
Oo. Yung sensor na tinanggal, nasaan? Yung binalik natin yung original na sensor, mga ka-experience, no? Ang sira nito, airbag. Ayan po. Ayan. So, ito mga ka-experience, no? Nakita nyo naman, ha? Nakita nyo naman, bumili na sila ng bago. So, sinalpak pa rin nila, wala pa rin, no? Yan. Ito yung original niya. Yan yung original niya. Ito. Ayan. Ayan yung original niya. So, binalik namin yung original. So, napagana namin yung original niya, mga ka-experience, hindi pa po siya sira, mga ka-experience, no? Ayan yung bago. Binili nila to bago, mga ka-experience. Ayan. Ayan, no? May mga tanda pa yan. Oh. Oh, may mga tanda pa yan, mga ka-experience, no? So, yun. Yan, sama yung mga yan, binili nila. May sensor pang binili yan, ito. Ito yung sensor. Ito kasama din to sa ano, pagbili, mga ka-experience, no? Ayan, oh. Oh. So, tinanggal namin to, pinalitan namin. No? Oh, tandaan lang sa RPM. Dapat 1.5 lang yan pinakamataas.
Ayan po yung driver niya, bata pa.
Oh, yan yung driver niya.
Bata pa po yan.
Bumibiyahe ng ano to, mga ka-experience, bumibiyahe ng Mindanao.
Tawid dagat, tawid dagat.
Ah, Mindanao ang biyahe nito. Oh, kaway-kaway ka, mga kabady ka mo.
Shout out mo yung kabady mo. Bata pa pero kuwan na po yan, 34.
<laughs> Una. Ito. Aray ko, medyo hindi pangit yung ano. Ito yung airbag niya. Ayan, gumagana na siya, mga ka-experience. Ayan. Ayan, pinalitan na namin yung mga leveling niya, mga ka-experience, no? Ito. Ayan, gumagana na siya. Ayan, hihintayin natin yung may-ari. Pero kahapon, nandito sila. Ginagawa natin, no? Oh, minor mo lang.
Tapos, automatic natin. Ayan. Ayun, no? Nagle-level na mga ka-experience, no? Tapos, pull down natin. Ayan, pull down. Tingnan natin ngayon kung flat silang lahat. No? Ayan, so flat na silang lahat. Tingnan natin kung flat na sila lahat ngayon mga ka-experience. Ayan. Ah, malambot na. Tsaka sa plates, tingnan nyo, sagad-sagad na sila. Ano? <laughs> Oh, titingnan natin dito mga ka-experience. Ah. Eh, automatic natin mga ka-experience, no? Automatic natin, tingnan nyo. Ayan. Ayun. Yun, meron ng hangin. Ayan. Oh, kita niyo naman, umangat na sila. So, yan ang original niyang level, no? Tingnan natin kung nag-automatic siya. Ayan. Ayan. So, okay na. Ayun. Okay na siya mga ka-experience, no? Hintayin lang natin yung may-ari mga ka-experience, no? Teka lang, tingnan mo kung pantay siya, nak. Huwag ka dyan sa pag naglalagay ka ng sticker, huwag dyan sa gitna. Doon sa dulo ka dapat mag-umpisa. Ah, dumikit na siya. Sentro ba siya? Ah, okay na yan. Huwag ka muna magpapano. Dito muna. Unahin mo muna sa pinakadulo. Ayan.
Paunggong, baunggong.
Ayan.
Kailangan ko na.
Ah. Ayan. Yeah. Yeah. Yan oh. Yan ang astig na sticker mga ka-experience. Ah. Ha? Ayusin mo, padikitin mo ng maayos, ha? Ah, di ba? Ayan, ah. Ah, dikitin mo ng maayos para ano, hindi siya ano. Yan ang new sticker natin. Ha? Nasa Facebook kami, ha? Mga ka-experience. At nasa YouTube kami mga ka-experience, no? Jonathan Auto Experience, ayan. Ayan, dito kami sa Cavite ngayon. Ayan, ang ganda talaga, oh. O, di ba? Astig ano? Ha? O, di ba? Ayos!
Ayan, oh, signs natin, logo natin mga ka-experience, no? Shout out sa mga nakakakita nito mga ka-experience, no? Ayan. Ibig sabihin pag dinikitan natin ng ganyan, ibig sabihin na ginawa na natin to mga ka-experience, no? Ayan. Jonathan Auto Experience. Ayan, ah. Okay. Oy, puti ah. Dumi ng kamay kasi namin eh. Ayan ah. Pagdating nila boss, papalitan na lang natin ng ano. O, sa harapan, sa harapan dito. Dito. Ayan. Ito yung ginawa nating airbag. Okay na siya mga ka-experience. Ito, bumibiyahe ng Davao to, ha? Alam nyo ba kung ilan na ba yung nagpagawa dito mga ka-experience? Ilan na ba yung gumawa nito? Ha? Ang sabi ng may-ari, pang-apat na kami. Tapos, ito yung mahirap. Ito yung mahirap mga ka-experience. Yung gastos niya, malaki na mga ka-experience. Ayaw ko lang sabihin yung gastos mga ka-experience. Pero, malaki na talaga ang gastos niya. So, ito. Lagyan na. Ah, dito. Medyo dito, dito sa gilid na lang para hindi siya pangit ano. Pag sa gitna kasi parang priority ka pa eh. Dito na lang. Makikidikit lang naman tayo. O yan. O sige, dikitan mo. Ayan, sige. So yan, nagpaalam na may kahapon mga ka-experience na didikitan namin siya ng sticker mga ka-experience, no? Ayan po. Pantay mo lang. Pantay mo bago mo dikit. Yan. Oh, tabingi. Pantay mo. Taki lang. Pantay mo. Ganto. Yan. Tingnan mo nga. Sa dulo mo kasi titignan. Oh. Oh, yun oh. Pantay na siya. Tige. Okay na yan. Sige. Yan. Dandanin mo lang. Ay, yung pangarap natin na logo. Same look lang siya mga ka-experience. Yan. Yun oh. Oh. Okay, bilisan mo. Yun oh. Ayan oh. Ha? Oh, pinupunasan pa ng anak ko. Ayan. Ayan oh, logo natin mga ka-experience. Facebook, YouTube, mga ka-experience, no? Ayan. Oh, ah. Ayan. Ito na yung tapos na itong ginawa natin mga ka-experience. Ayan. Alam na alam mong okay na siya. Ito, naka-power lang yung remote. Patay lang natin yung remote. Ayan. Ayan. Wala nang ano, indicator mga ka-experience, no? Yan mga ka-experience, no, maraming salamat sa gumawa ng sticker natin, no, sa 3J Printing Services, no, mga ka-experience, no. Sila yung Nag-design na, pinadesign ko na, no, mga ka-experience, no. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-experience, no. Lalo-lalo na sa 3J Printing Services, no. Yan, thank you, thank you po. Ang napakaganda ng sticker natin mga ka-experience, no. Yun po. Tara, sama tayo, road test natin mga ka-experience, no. Yan mga ka-experience, yan si Big Boss. Kinakabit niya yung shock, no? Yung shock na yan mga ka-experience, no? Para sa lahat, no? Importante po yan. Para sa airbag, hindi po siya mapwersa, hindi siya masira. Pag sira ang shock mo, damay na si airbag mga ka-experience, no? Ayan, kaya buti na lang si Kuya, hindi ko na kailangan sabihin na palitan yung shock. Siya mismo nagpapalit na ng shock, ano? Ayan, shock. Ayan mga ka-experience, oh. Dalawa yan, pati dito. Wala siyang shock dito. Ayan. Ayan, binila niya na ng dalawa. Ayan na siya. Ayun. Di baling sa ilalim na lang natin, baba lang natin yung airbag mamaya, no kuya? Ayan. Ayan, si tatay, siya rin yung driver ng truck na to. Mga ka-experience. Ito, iro-road test natin. Sige! Sakay, bilis! Oy, bilis! Oy! Ikaw mag-adjust ilalim! Bilisan mo! Ah, maya. Ang lakas ng hangin. Magja-Jollibee pa naman kami, Brad. <laughs> Kala ko di ka sasama eh. Hindi naman nagbabawas ang hangin na, kuya. Okay siya. Ayan si boss. Yan yung driver natin ngayon. Niro-road test natin itong truck na ni-repair natin yung air suspension niya. Ayan. Ayan, dito tayo magmamaniobra. Mga ka-experience, ayan. Ayan. Parang may gasol dito, no kuya? Gasol ba to mga to?
Oo.
Ayun. Oo nga, no? Gasol ang baho. Gasol eh. No smoking area to, Brad. Ayan, nandito kami sa Cavite ngayon. Ay, may truck. Sige. Ayan, 12, 8. Yan yung 8-wheeler. O, tingnan mo, walo gulong niya, no? Yan, 8-wheeler yan, John. Ayan, nakita mo? O, walo lang ang gulong. Airbag siya, oh.
Airbag siya.
Oo. Dami mga factory din dito, Cavite. Malapit lang to sa ginawa natin, di ba to, no, to? Ayan.
Wala naman umilaw sa dashboard, no, kuya?
Wala.
Ayun, okay. Ilan na yung gumawa dito, kuya?
Pang-apat kayo.
Pang-apat kami. <laughs> Ayan, si boss nagsasalita, pang-apat daw kami, ha, mga ka-experience, ha.
Pang-apat.
Ayan, pang-apat daw kami. Tapos, yung gastos ni boss, malaki na. Dahil nakita nyo naman, may box siyang binili, may mga sensor siyang binili, ang dami. Isa, isa lang yung napakinabangan, yung sensor ng hangin na gumana siya, mga ka-experience, no? Pero bukod doon, lahat, hindi sila gumagana. Gumagana yung box niya, kaso apat ang nawawala, no?
10,000 yan.
Oo.
Tatlong ano.
O yun, no? Kita nyo, ganun kalaki yung gastos niya. Eh, yung bayad-bayad niya pa doon sa mga labor-labor.
10,000 na useless.
Oo, useless yung 10,000, ano?
Ang labor ko sa apat.
Oo.
Dispel na rin.
Kasi kami, kahit na medyo ganyan, kasi nagto-tollgate kami. Ang mahal ng tollgate eh. Tapos gasolina. Kita nyo naman yung traffic. Grabe yung traffic, mga ka-experience sa NLEX ngayon. Isipin nyo, 3 oras kaming <laughs> na-stranded doon sa traffic na yon. Oo lang yan. Tingnan natin, kuya, kung may na-flat na airbag, kuya.
Oo.
Bago natin, ano. Oh, ayan, si boss, ha. Driver yan. Mindanao ang deliver mo, no, kuya?
Davao.
Ah, Davao, ano? Ah, Davao, ah.
Hindi pa yata yung driver. Ay, lumaki. Ilit na ka na pag
Ayan. Oh, baba na kayo.
1, 2, 3.
Oh, baba na mga boys. Ayan. Bumababa na sila. Ayan. Oh. Ayan. Tingnan natin yung airbag niya kung may sumingaw. Kung may lumambot. Pitikin natin ng tools para makita. Tigas. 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 Tigas siya, mga ka-experience. Ah. Ito. Tingnan natin. Kalabugin din natin. Oo. Matigas naman sila. May hangin naman sila. Siguro sa level lang kaya hindi siya gaano parehas. Pero may hangin sila, kuya. Yan. Tingnan mo.
Meron.
Oo. Tsaka ngayon parang hindi na siya laging bawas dagdag, bawas dagdag ngayon, ano?
Hindi na siya ganun, hindi na siya ganun.
Oo, magmula na ikot natin, ano?
Tapos mataas naman yung hangin niya.
Mataas yung hangin, hindi nagbabawas yung hangin, no? Ayan.
Yung hangin.
Oo, ayan. O ano, eh, aro, rotice mo pa, hindi na, okay na? Eh, automatic natin, okay na yan eh. Ah, to, tawakan mo to. Eh, subukan natin yung remote ulit. Ayan.
O, taas natin. Sagad natin, taas. Okay, sagad na siya. Automatic. Automatic yan, ayan. Automatic yan. Ayun. Nag-automatic siya. Kunyari sa umaga wala siyang hangin. No? Sa umaga wala siyang hangin. Patayin natin. Ayan, walang hangin. Zero balance natin siya. Ayan, si boss, nanonood si boss, ano? Ayan. Subukan natin dito sa patayin natin yung remote.
Patay remote.
Ayan, tingnan mo, kumakarga siya.
Ah, patay remote siya, no?
Oh, patay remote yan. Diretso automatic na siya.
Okay na, okay na.
Ayan, nagbabawas lang siya, oh. Pero pag tinarabel mo, nagno-normal naman siya, kuya.
Normal naman siya.
Oo. Ayan.
Wala na problema pag na-travel na eh.
Ayun, okay na siya, oh. Nagpahinga na siya. Ano, okay na siya, kuya? Tingnan natin to. Tingnan nyo kung okay lahat ng hangin bago natin ano. O, tapos, wala na yung remote. Nakapatay na, no? Ayan, ibabalik na natin sa hulmahan niya. Ayan. Tapos, titingnan natin uli rito kung may warning siya. Ayan, nakikita nyo naman mga ka-experience, wala nang warning, ano. Ayan. Yan, oh. Wala nang warning. Dati, konting galaw lang, may warning. Ayan, oh. Ayan na yung logo natin na pangharap. Ano? May logo tayo panlikod. Ah, ito yung logo natin panlikod, kuya. Tingnan mo, kuya, kung okay ba rito. Ayan, nandito. Ah, sama natin si boss sa likuran ng sticker. Ayan. Naka-level na siya mga ka-experience, no? Ayan. Ah, ayan na yung logo natin, boss, oh. Ayan na yung logo natin.
Ah, okay.
Okay. Yan. <laughs> Ayun, oh.
Makikita
Agad na siya nag-off. Di tulad kanina, bilis-bilis lang, ano.
Okay ba yung mga hangin? Tigas?
Okay lahat. Ayan. Yan, ito si Madam. Si Madam, ito yung tumawag sa akin nung gabi, no? Ay, shout out sa iyo, Madam. Tumawag si Madam na nagpatulong. Nasaan kasi truck mo yun, Madam?
Sa Bicol yun na,
Oh, nasa Bicol. Oh, tinuruan ko sila kung paano magrekta. Tumawag sila ng gabi, tinuruan ko sila, Madam, kung paano magrekta. Yan. So, shout out sa inyo, Madam. <laughs> Ngayon ah.
Kuya, kahit tawagan, bumap ka na yan, sumasagot yan.
Ngayon <laughs> Oo.
Tawagan lang siya.
<laughs> Yan, oh, si Madam na nag ano ha. <laughs> Asawa ni Big Boss. Yan, si Big Boss. Yan. Ayan, oh. Ngayon, okay na. So, magpapaalam na tayo mga ka-experience, no? Ayan. So, yun, bago tayo umalis sa YouTube channel, no, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, share na rin po mga ka-experience, no? O, ayan, oh. Okay, kaway. <laughs> Thank you, thank you po mga ka-experience. Okay.